Sige, oh, patong muna.
Baba, baba, baba.
Ayan na yung bahay, chillers. Bale, yung deliver namin ngayon ay lamesa lang. Pero marami na po sila in-order sa amin. Halos buong gamit sa bahay nila, sa amin po nila in-order. Okay, so matagal na itong lamesa na to. Siguro mga 4 to 5 months yata, no? Oo, bago namin na i-deliver. Pero alam naman po nila, ma'am, yan. At sa mga naka-line up, ganun din po yung mangyari sa inyo kung sa amin po kayo magpapagawa. Yung lamesa po talaga, iuhuli. Lalo na kapag ka mga ganitong klase po ng lamesa ipapagawa ninyo. 6-seaters lang to, pero ilan kami dito na magbubuhat. Ay, wow! Kasama! Marami sila magbubuhat. Mayroon pa kami niyang 12 seaters. Abangan niyo po yan. Sa October 10 na po yun, alam ko eh, kay attorney. Sandali lang yung mga boys, ang bibilis. <laughs> Nag-vlog pa ako dito. Eh, binubuhat na. Ay, ganda na dito. Yan, pa-landscape oh. Ayan si ma'am. Hello po. Yan, so, ito yung pansamantalang ginamit nila. Okay, so magbabaklas sila ngayon dito ng pinto. So, yan yung mga pinagawa sa amin ni ma'am. Dining chairs, sofa, yan. Sa taas, mga kama. So, hindi daw kayang tanggalin yung sliding kasi 0-0 halos yung allowance. Pray muna, pagpapatungan. Oho. Ito na talaga yan.
Oh, ha? Oh, sok pa isa.
Sokpa.
Okay na dito. Dalawa rito.
Hindi, sasalo sa gitna. Sige, dalawa muna dyan. Sige, dalawa.
6-seaters lang yan, ha? Imagine.
Sige, oh, patong muna. Medyo kayong makababa.
Ayoko kasi na nabibiyak eh. Kaya mag-solid wood kayo.
Tapos mga tuhod dito, sisimento natin. Sige.
Okay. Yung ulo ah.
Masama daw yan.
Ipasunod dito, 12 feet.
<laughs> Hindi lang 12 feet, may 8 feet. Napakarami niyang order na ganyan. Kasi nga gusto nila matibay.
Bitaw, bitaw, Nick, bitaw, bitaw, bitaw. Ikot ka nun sa kabila, Nick. Ikot ka sa kabila, ikot sa kabila.
Kabila. Doon, sa kabila, Jeff. Jeff. Ha? Kabila, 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 kabila. Ayaw niyo apat? Wala na. Bababa na kami rito.
Kaya to, tatagilid natin.
Oo, patayo. Sige.
Angat namin ni Niknik. Alalay kayo dyan. 1, 2, 3, hey!
Sige, sige.
Sige, lalim ako. Sige, sige, lalim. Sige.
Nick, lipat ka sa kabila, Nick.
Sige, lalim.
Kabila. Doon, dito, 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 kabila.
Tapos sa ilalim.
Ay, kay Denden mo.
Sige. Tuhod muna sa tuhod. Na. Oh. Sige.
Sige. Sige.
Oh. Sige, kasya. Pre, Dandan lang.
Umihit ka na.
Hindi, baliktad. Kabila, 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 kabila.
Ito pare.
Pre, sa kabila ka, pre.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Kabila ka. Iyan yung sa ano. Oh.
Sige, sige.
Higa na natin, wala.
Nick.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Higa na, op.
Sige, baba niyo na, baba niyo na, baba, baba, baba.
Dali, dali. Sige.
Baba, baba, baba.
Baka may naiipit ha.
Pagsutuod, pagsutuod.
Yan, saka na natin ikot yan dyan.
Pagsutuod, ha.
O, ikot.
Tayo na, hindi. Ikaw doon, pre.
Naipit kami, Niknik, ah.
Ikaw, pre.
Yan, yan, ito, pre, ito, punta ron.
Ito yata doon, di ba?
Okay, sige, sige.
Dito, dito. Maya, sabihin ko dito.
Sige. Abot mo kay Denden mo.
Sige. Sige. Kamay, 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 kamay. Kamay sa paa. Okay.
Mas matindi pa yan ano kaysa dun sa quartz. Yung kay Risa.
Mas mabigat sa mga multo.
Abante rito.
Shoot ah.
Oh, balanse.
Abante rito.
Abante konti rito.
Abante tayo rito. Konti lang.
Next.
Iyan.
Yung dulo-dulo, Nick.
Dulo, dulo. Ito, pre.
Yan, chillers, kapag sinet up po namin yan, hindi nyo na basta magagalaw yan ha. Kasi mabigat po talaga yan. Walang bulukan, lambiyakan.
Uno, dos, tres, hey!
Oo. Yan na talaga yung tinatawag na lamesa na, Diyos ko, kanunununuan nyo. <laughs> Sa kapal niyan, saka solid wood. Opo, walang datig yan, chillers ha. Kagaya ng ginawa namin ng mga nauna na panood nyo sa vlog. Sa magtatanong po, ang kapal po niyan ay 5 inches thickness.
4.5 balik
Bali 4.5 na po kasi nilihan namin yan, nilinis pa kaya medyo nabawasan na. Pero nung bagong dating po yan, 5 inches po yan. Acacia wood po siya. Ang ilalim naman po niyan, tubular po yung ginamit namin. Yan, set up pa nila dyan na walang uga-uga, mga chururot, ganon. Yan po yung mga uso ngayon, chillers ha. Abangan nyo po, meron pang umorder sa amin yan. 8 feet, 12 feet, 6 feet. Kung ano po yung forma ng kahoy, yun na po yung pinakang design ng lamesa. Ano ko lang to sa inyo, share ko lang ha. Pag ganito po yung mangyari sa mga upuan nyo, ganito lang po yung gawin nyo. Paayos natin kay Binig. Hatak-hatak lang yan.
Yan. Gaganyanin nyo lang. Hatak lang sa ilalim para bumalik sa dati. Opo, pag naupuan po talaga. Hatak-hatak lang sa ilalim. So, ganyan siya. Tapos, ito naman yung isa. Yan. Hindi alam po kasi ng iba yan. Kagaya nito, hindi na nakapantay yung cordon dito. So, hatak lang sa ilalim, Shillers. Kaya mas maganda ingat mo yan, yan. Nakakagigil, no? <laughs> Nakakagigil ipantay. Kanina ko pa tinitingnan yan eh. Para pumantay siya.
Saka pinagtungan namin ang dami tapos dinideliver kami. Meron silang placemat na
Okay na ulit siya. Sa mga gusto po magmain kayong binig, binata po yan. <laughs> So, lahat po ng mga cover po nitong ano, dining chair ni ma'am, leather po yan, na beige. Bestseller po sa amin to. Nasa 6 months na po ba, ma'am? Yung simula ng order, dineliver namin to?
Oo, 6 months na.
Nasa 6 months na. Ayan. Sabi ko nga po sa kanya, next year pa eh. Kaya ito yung pinakang, dun sa wood namin, ito yung pinakang nabilad na bilad. Nahirapan namin. Ganon. <laughs> Po, 6-seaters po ito. Gusto ko nga siyang iangat eh. Hindi ko talaga siya kaya. Hindi kayang buhatin ng isang tao. Kahit ka lalaki, hindi kayang iangat ito, di ba? 4.5 inches po ang kapal ng lamesa na to, ng wood. Tapos, acacia wood po ito. So, sa mga nakaline na po sa amin, baka next year na po yung sa inyo. Kasi ano po, depende po kasi talaga yan sa kung gaano katuyo yung kahoy. So, sa mga napanood niyo po sa vlog ko na mayroon po kami isang set na nabiyak dito. Actually, biyak na po talaga yun. Sinabi ko naman yun sa vlog na dinikit lang po namin yun. At darating po talaga ang panahon na mas mabibiyak siya, makikita yung dugtong doon. Pero masyadong maaga. Ang ina-expect ko po sana at least mga 1 year, 2 years bago nila makita yung biyak na yon. Dahil ganun po yung nangyari sa amin, hindi na po kami gagawa ng ganung klaseng lamesa. Depende na lang po kung order po kayo na payag kayo na mayroong biyak sa gitna. Kumbaga parang naka-open yung gitna niya. Tapos lalagyan nyo lang po ng salamin. So ayan. So kung ano po yung forma ng kahoy, ito na po yun. So abangan nyo po sa October 10, nasa Cavite po kami. 8 12-seaters naman po yun. Ganito rin po yung kakapal. Mas sexy lang po dito. Kasi ang size po nun, 40 yung dulo, 36 yung gitna, tapos yung pinakadulo ulit, nasa 40 inches po. Sa mga gusto po umorder, PM nyo lang po kami. Nasa screen niyo ang aming contact number.
So, ayan, chillers, papunta kami ngayon sa ano, kainan. Bali kahapon, hindi po natuloy yung ano, merienda. Kasi nga po yung 2K na binigay ni ma'am. Sobra-sobra naman po yung para sa lunch namin kahapon. So, ngayon na lang namin siya ikakain. Dahil kasama naman po lahat yung mga boys. Yung mga naiwan sa bahay, magtinapay na lang sila. <laughs> Hindi, pwede naman mami magpaluto. Sa ngayon po kasi talaga, food is life kami. <clears throat> Lalo yung mga team kasi nga, naghahabol po talaga kami sa set. Halos busy po talaga lahat. Mas busy siya. Mamaya nga kakausapin ko silang lahat kung ano yung mas magiging maganda para ano po, hindi kami magahol sa mga set na gagawin namin.
Okay, thank you. O yun, oh, may ilang kilawin to nan?
Ay, yan yung akin. Isa lang.
Ay, sa'yo. Yan, lagyan mo. Yan, lagyan mo. Yan, sige, sir.
Ah. Binig, dyan ka sa slide! Dito na kami ngayon sa bahay. Bale, palit lang kami ng sasakyan. Biyahe naman kami papuntang Marikina. Pero ang driver namin si ano na, si Denden. Kasi si Nick Nick tsaka si Kuya Boyet, tatapusin nila yung ginagawa nila dito. Ayun na nga si Kuya Boyet, <laughs> nag-start na siya. Ipapaship namin yung order sa amin na blinds papuntang Antique. After nun, segue kami kay Dalaga, susunduin namin siya sa school. Then diretso kami sa SM. Bibili naman kami ng printer para po mas nakikita ng mga gumagawa yung mga set na dapat nilang gawin. Correction, chillers. Leyte pala. Kala ko sa Antique. So, ayan chillers sa mga gusto magpadala ng regalo. <laughs> Charot. Ayan, screenshot nyo yan chillers. Oh. So, ito yung padalahan. Ayun. So, bali chillers, hindi pala dito yung sa Leyte. Iba-iba po kasi. Pero, pwede nyo kontakin yung number na yan para sa kanila na rin kayo magtanong. Ayun. Sa taas pala yung sa Leyte. Hindi, ano yan? Tinadtad na tao yan. <laughs> Ang pangit kasi ng itsura ng mga napadala namin blinds. Ilang beses na kami nagpadala niyan sa mga probinsya. Alam niyo yung itsura, parang ano, taong binalot. Tignan mo naman to. <laughs> Kaya ka nagulat ako ng sabi.
Ashley, gutom yarn. Kain tayo, chillers. Pwede.
Okay na, ma'am. I-try mo pa ilakad habang kinukuha ko.
Ano?
Nakakaiyak yung taas ng grado ko.
Krang. Oh, ayan. Taas-taas ang grado ni Dalaga. Okay siya, oh. Sabi mo na kay doktora. So, chillers, bahay na kami. Kanina pa kami dumating. Ang oras po ay 11:41 na ng gabi. So, hindi na po ako masyado nag-vlog kanina. Medyo marami kami dinaanan ni Dalaga. Pumunta pa kami ng Watson. Pero, i-haul ko sa inyo yung mga binili namin. Konti lang naman yan. Tsaka itong matagal na sa akin pinadala ni ma'am na kliyente po namin sa Makati. Ang code namin dun sundalo eh. <laughs> Dahil nga po yung tatay niya retired na US military. So ito siya, ang tagal-tagal na nito. Ang ganda ng gunting na nabili ko. Sa National Bookstore ko to nabili kanina. Hershey's na chocolate. Toblerone. Naku, may nakikita akong pusa at saka tiger. Grabe, na-appreciate ko to sa sobra. Alam niyo na talaga yung mga paborito ko. Dami na sa akin nagbibigay. Pero ito muna, ano to? Ay, perfume. Sarah. Yan. Thank you so much. Nagpabango tayo. Yan siya. Thank you so much po, ma'am. Thank you, thank you. Bango ko. So, American Eagle. Nako, kay Dalaga to. Ashley, gising ka pa ba? Ang ganda ng mga damit na pinadala sa akin. Mga bet mo to. Pero bet ko rin to. Kaya na pa nakita to ni Dalaga. Wala na. May nanalo na. Bagay din to kay Hubby. Wala, hindi tumayo. Ano kasi yung pagod yun, galing school. Eto, Islain. Ang baba na ba ito basahin? Ay, magbasa. Ayan. Kay Hubby to. Sayang. Nandun na sila sa room. Nag-aalas 12 na kasi. Yan. Kay Hubby to, alam na. Next na ang akin. Eto na. Eto na. Ang ganda! Hindi siya brown ha. Navy blue siya na may halong brown. Kaya kakaiba. Marami nagbigay sa akin ito eh. Ayan. Thank you so much. Susuot ko agad to. Primark Cares. Ayan siya. Ito din. Primark Cares. Ito, hindi ko alam kung kanino to. Pwede rin to kay Hubby. Tanungin ko sila. Pwede rin kay Ashley. Meron pa ako nakikita ang pusa isa. <laughs> Penguin.
Oh. Pag pusa, alam na. Hindi na kailangan itanong kung kanino. I love it! Siguro ang dami sa inyo kapag ka nakakita ng pusa. <laughs> Maalala agad ako. Si Chillaxing Cheers yun! Cute-cute, oh. Susot ko kaagad yan. Huwag na kaya labhan. <laughs> So, nakabalot pa talaga. Nakaka-touch. Ito naman, hindi ko alam. Basta yan, papakita ko na lang sa inyo mga brand-brand yan. Kaya ako pinapakita yung mga brand cheers, hindi sa nag-aano ako na brand, ito yung brand na binigay, ganyan. Hindi po. At least, malay may mga sponsor dyan, ganon. Ito, ay, malamang kay Dalaga to. Bet niya to, mga ganito. Ako rin naman, pero syempre, pag gusto ng anak ko, bibigay ko. Thank you so much po. Ang tagal na nito naka-ano, lagay dyan sa gilid. Hindi ko talaga siya binubuksan kasi nga, gusto ko naka-video pag binuksan ko. Again, maraming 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 salamat po, ma'am, sa pasalubong. Tapos, isa-shoutout pala natin sila, ano, Ate Merly and Kuya Femer, sa tatlong anak niya na sila Mark, Aaron, and Ison Mabilog from California. Ayan, thank you so much po for watching. Ayan. Soon, o-order din po kasi sila ng ano, ng set sa amin. Sabi ko, take your time kasi pinapatayo pa yung bahay nila. So, hindi naman kailangan magmadali. Andito lang naman po kami. Andito lang si Chillaxing Cheers. Dahil nga may mga gamit ako sa mukha ko na expired na pala, matagal na. Malay ko ba, hindi ko alam, katulad na naman ito. Lagi ako nadadali. Madami pa naman, Ayan pa yung laman niya, kita nyo. Tapos ito, wala halos tong bawas. Ito mga to, binigay lang to sa akin ni Dalaga. Yung mga pinagsawaan niya, binibigay niya yan sa akin. Bumili na lang ako kanina. Siya na rin yung pinapili ko ng mga brand kasi wala naman akong alam sa ganito. Ito nga pala, bumili nga pala kami ng bottle agad to. Importante. Lalagay ko yun sa ibang bag ko. Ito nga yun, di ba? Ito. Ano to? Ah, concealer. Mga tamang shades daw yan sa mukha ko, sabi ni Dalaga. Tapos ito, parang gusto ko na itong buksan. Ano kang itsura nito? Ah, ang cute na lalagyan niya. Ayan siya. Ang concealer ba, pwedeng ilagay sa buong mukha? So, ang pagkakaalam ko, pag concealer, sa mga ganto-ganto lang, ganyan, dito, dito. Naku, naboboring na kayo sa anong to, part na to. Ito naman, sinilistok lang kami nung sales lady doon. Ang kukunin ko sana dapat, ito lang, yung malaking ganito. Kasi mas mura yan. Ito kasi, medyo mahal siya. Nasa 600 pesos to. Made in Korea pala to. Primer kasi to eh. Ayun, expiration niya is 2025 pa. So, matagal-tagal kayo magsasama nito. At saka, yan ang gusto ko. Natatayo siya. Yan. Tapos, ito, kumuha lang ako ng mga sachet-sachet para testingin ko muna kung okay siya. Pero ito, subukan na to. Maganda to. Primer. Ito daw unang ilalagay bago ito, pampabata. <laughs> Nakakatulong daw sa wrinkles, mga lines sa mukha. Shoota, nagtatanda na. Ito naman, serum.
Ayan, ano pa bang binili ko? Ito, nail polish remover. Tapos ito, pantanggal ng makeup. Yan talaga yung ginagamit kong brand kasi may oil siya. Mabilis matanggal yung makeup. Tapos ito, maganda daw to sabi ni Dalaga. Makinig tayo sa mas bata. Ano? Gunting. Tapos ito na, mga panghanap buhay na naman. Yan, lapis, ballpen. Ayan, kay Habi yan. Bili rin ako nito para pagka may dumarating na parcel or order si Shopee. Magdi-DIY ako. Dito ko ilalagay mga sample na tela namin. Para, ano, meron kami sa dalawang sasakyan. Kay Luxie at saka kay Nature. Pati yung leather, magdadala kami. Para hindi namin nakakalimutan kasi kadalasan sa mga kliyente namin, gustong makita yung texture ng tela. Yung free ano, kasi ang laki rin na binayaran namin kanina, kaya may free ganito. Hinihila daw to eh. Eco bag. Ayan, in short. Ah, gagano lang pala. Gano lang siya pag binalik. Sabi ko kay dalaga na lang para lalagyan niya ng sapatos niya. Yung iba na mga binili namin nakaraan, pare-parehas lang sa mga video ina-upload ko na mga grocery namin, mga tissue, panlinis sa bahay, lahat-lahat. So gusto ko na talaga maglinis dito sa bahay na naman. Tagal na ako din nakakapaglinis, simula pa nung Surigao namin, as in. Pati nga po yung kuko ko, hindi ko pa rin matanggal-tanggal kasi po nail, ano yan eh, gel polish yung ginamit namin dito. Ayan, pinagawa ko to sa SM. May dahilan kung bakit ako nagpaganto sa SM kahit mahal. Pati sa paa, ganito yung ginawa sa akin. To be honest, chillers, ang mahal talaga ng binayad ko dito. 2,600 pesos. Oops! Wait lang. Huwag niyo muna akong anuhin. Mapapaawm na naman kaagad kayo eh. Sabi niyo, ang gastos-gastos ko. Ganto yan. Kalma, kalma ha. Ganto ba explain ko. Kinuha ko lang yung technique nila. Yung proseso kung paano po nila ito ginawa. Ayan. Dahil itong ganitong nail gel polish, buwan po ito bago masira. Minsan nga lampas pa. Ayan. Kumbaga, aano lang siya, aabanti lang yung pinakang cutics doon sa unahan. Pero hindi siya matitikal. At hindi po siya nawawala yung kintab niya, yung kinang. <laughs> Natatawa nga ako kasi sabi ko, siguro sa isip ng mga naglilinis doon, next time po ma'am, ganito, ganyan, ganyan. Ako, umuoo lang ako, pero hindi nila alam. Kinukuha ko lang yung technique nila at gagawin ko. Dahil nga, hindi ko po afford yung magpalinis ng ganyan every 2 weeks or 1 week. Hindi ako mag-aaksaya ng pera dyan. Kaya sabi ko, laban na. Na kung tutusin po, mapapanood naman dito sa YouTube. Pero mas kampante ako kapag ka yun mismong ginawa sa akin kung ano talaga yung prosesong ginagawa. At napakadali lang, chillers. Sa mga gusto maglinis ng kuko dyan or gusto nyo makatipid-tipid kayo, pwede nyo po akong gayahin. Matagal na po akong umorder sa Shopee nung ano eh, nung initan, may tawag dun, basta ipapasok mo yung kamay mo dun para matuyo siya kaagad. So, gagawan ko po yan ng vlog, insert ko yan sa vlog, papaikliin ko na lang para magkaroon po kayo ng idea. Bumili rin ako ng nail gel polish. Nail gel polish? Tinan nyo, hindi ko alam kung anong mga tawag. Nail polish gel, nail gel. Ah, hindi po siya ordinary na cutics. Nakakatuwa kasi kahit maglinis ako dito sa bahay, hindi po siya nasisira. Gaya-gaya din pag may time ha.
Mas makakatipid po kayo. Basta marunong lang kayo maglinis. Iba lang naman yung mga ginagamit na mga ano eh. Katulad nito, hindi to pwedeng gamitan ng ganito. Meron talagang pangtunaw. At in-order ko po siya Shopee. So sa mga sa 5 or 6 pa daw darating. Kaya hindi ko pa rin talaga siya magawa-gawa. Excited na nga ako eh. Makukuha ko ba kung paano gawin. Pati yung machine na inaano dito na <laughs> para siyang maliit na sander. <laughs> Ganyan. Ang ganda mo i-explain. So yun lang naman, chillers. End ko na po yung vlog. At anong oras na? Alas 12 na kaagad. Ba't ang bilis ng oras? Eh, plano ko pa naman sana magligpit-ligpit ngayon. Kaya mag-edit pa ng konti. Ganyan. Kasi bukas may biyahe po uli kami. O, okay lang naman namin sa Cainta. Diretso po kami titingin ng mga tela-tela na maayos. Kaya lang, may darating kami bukas na kahoy o lamesang gagawin. So, sabi ko, ano na lang, sila habi na lang ang pumunta. Balik na lang kaagad sila. Next na lang siguro yung ano namin. Pagtingin namin sa tela. Oo, kasi po Biyernes, may biyahe naman kami Pangasinan. Kaya sa ngayon, ang nag-aalaga lang muna dito sa bahay si Mama. Light lang ng linis-linis. Tapos, shoutout din pala kay Ate Ann. Ate Ann, thank you so much po sa binigay nyo na prunes. Yung prunes, hindi ko mapakita sa inyo kasi binigay ko na sa baba. Ila Manong Joe. Makain talaga kasi sila nun. Tapos, yung mga alak na binigay nyo sa amin. Ayan, thank you so much. Napakarami, chillers, na na-insert ko po yan sa vlog. Sabi ko wala magbabawas dyan. Manununtok ako pag may nabawas dyan. Ang ganda palang tingnan pag maraming alak. Tsaka ito, thank you so much dito. Ito oh. Ayan. Ang dami po nito. Siguro nasa mga 8 yata ito. Yung iba, ginawa ko, nilagay ko doon sa Nutella na chocolate na pinadala rin po sa amin ng viewers. Nasa rep na yung ginawa ko. Ayan. Tapos yung isa naman ito, binigay ko kay sister. Yung nakakatuwa kasi yung bigay ng ibang viewers na pagsasama ko sa bigay ng, hindi ako nagkakamali, kay Madam Perans galing. Maraming maraming salamat po talaga. So ayan, thank you for watching again, chillers, and see you on my next vlog. Bye! Appear! Good night!